As we all know, mga ka-One Stories, literal buwag na nga po ngayon ang Golden State Warriors Dynasty dahil sa balitang pag-alis ni Klay Thompson. Ayon nga po sa source, nag-agree na nga ang bawat kampo sa isang sign and trade deal. Kaya naman sa ngayon, dahil sarado na rin naman ang kanilang pag-asa kay Paul George na makuha, kailangan na nga po nilang maghanap ng bagong kapalit. And speaking of Paul George, mukhang lugi nga ang Los Angeles Clippers sa kanya. Bakit kaya? Well, tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang ipapalit ng Los Angeles Lakers kay Klay Thompson kung sakaling matuloy na ang sign and trade deal. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Paul George. Well, mga ka-One Stories, opisyal na nga itong pumirma ng kontrata sa kanyang bagong team na Philadelphia. Ayon nga po sa source, nag-agree nga ang dalawang panig para sa four-year deal, two hundred twelve max extension. Napakagandang kontrata nito, mga ka-One Stories, dahil hanggang sa edad na thirty-eight years old ni Paul George, makakakuha siya ng mahigit sa fifty-eight million dollars. Pero malaking tuldok at sampal nga ito para sa Clippers dahil ang katotohanan na wala silang nakuhang kapalit. Bakit? Well, literal nga pong lugi, mga ka-One Stories, ang dating ng free agency ngayon para sa Clippers. Napabayaan nga po nila si Paul George na umalis na lamang nang wala silang nakukuhang kapalit. Usap-usapan nga sana ngayon sa social media na kung pumayag lamang sana ang Clippers na mapapunta si Paul George sa Golden State Warriors sa isang sign and trade deal, hindi sana sila malulugi ng ganito. Makakakuha pa nga sana sila ng ilang mga future draft pick na mapapakinabangan sana ng kanilang team. Kapalit nito sina Chris Paul, Andrew Wiggins, Moses Moody at ilang future draft pick, bagay na masasabi nating fair trade. Ngunit wala. Ayaw talagang ibigay ng Clippers si Paul George sa Golden State. Win-win situation nga sana ito both parties. Ika nga ng iba, sinayang mo ang isang superstar sa market nang wala kang nakukuhang kapalit. Samantala, mga ka-One Stories, alam naman natin na matunog ang pangalan ni Klay Thompson para sa Los Angeles Lakers. Isa pa, tinawagan na rin naman nga ito ni LeBron kanina matapos magsimula ang free agency. Ayon nga sa report ni Adrian Wojnarowski, mismong si LeBron na ang nagre-recruit kay Klay Thompson na handa itong magpa-cut ng sweldo para lamang sa kanya. Sinisigurado nga nito na hinding-hindi siya magsisisi kung pupunta siya sa Lakers dahil contender rin naman ang kanyang mapupuntahan. Isa pa, andito ang kanyang ama, Ito ang kanyang paboritong koponan dati pa at ito ang kanyang hometown team. Pero ang tanong ngayon, dahil nga ang paraan lamang para matuloy ang pag-alis ni Klay Thompson sa Warriors ay sa isang sign and trade deal, sino naman nga ba kaya ang ipapalit dito ng Lakers? Well, ayon nga sa source, nangunguna sina Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino kasama ang ilang draft pick para sa kanya. Ito nga ang best offer ng Lakers para sa Warriors. Pero pwede rin naman nga pong mag-demand ang Warriors sa Lakers at isama si Jarred Vanderbilt. Sa offer na ito, panigurado hindi na tatanggi pa ang Golden State Warriors.